Dito kami sa Venice Grand Canal para sa batang to. <laughs> Saan tayo pupunta?
Sa malaking trampoline park.
Okay. Pupunta daw kami sa malaking trampoline park. Malaki. Sobrang laking trampoline park. <laughs> Sabi niya malaki daw eh. Excited ka na, Bobby?
Yeah!
Okay.
Kailangan ko ng belt nga eh.
<laughs> Nalalaglag kasi yung pants niya. Hindi nag-belt. Nakalimutan niya. Let's go. Saan? Ano ka mo? Parang church? Ay, kanina pa namin hinahanap yung ano, yung WiiJump na trampoline park. Hindi naman na namin mahanap. Os ha, kung saan-saan mo kami dinadala ha. Os, kung saan-saan mo kami dinadala. Ay, malapit na ay.
Diyan! Beside Kay.
So yun mga bro, andito kami sa WiiJump. Malapit na kami. Malapit pa lang pala kami sa WiiJump. Ah, ito na pala yun oh. Ay, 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 ay. Excited si Os ay. Yan oh. Excited din kami. Yan oh. Oh.
Para sa medyas and sa size ng forme. Pabasa na lang ng waiver.
Magkano ma?
Nagsasign lang siya ng waiver. Ito yung map. Nagtanong naman ako kung okay lang na dalhin yung camera, if pwedeng mag-video, ganun. Okay lang naman daw. Hindi ka makakapasok dyan sa trampoline park nila pagka hindi naka-grip socks yung gamit mo. Kaya bumili na lang din kami ng grip socks. Yan, kaming tatlo. Team Yellow. Paboritong kulay ni Os. Pala, kailangan palang tanggalin lahat ng accessories. Kwintas, relo, earrings, tapos yung ring. Ganun.
Okay, let's go.
Yun pala, oh, may shock rock pala ng ano niya.
Ay, <laughs> meron pala doon. Hindi ko napansin.
Orient ko lang po kayo, may rules po tayo sa loob. Una po, bawal po tumakbo. Pangalawa, always flat lang po yung paa pagtatalon para maiwasan pong ma-sprain. Isang tao lang sa trampoline, bawal po ang sabay-sabay. And bawal higaan, upuan po yung mga trampolines natin. Pag gusto magpahinga, sa taas na lang kayo
Ayun, pinaliwanag lang yung mga bawal, yung mga ganun.
Oh, baby, if you're gonna jump.
Oh, unang talon! Uy! <laughs> Unang talon! <laughs> Ang saya. Ang saya. <laughs> Ano na si Oz? Nakalayo na. <laughs> Siyempre, hindi pwedeng hindi natin susubukan yan. Siyempre, hindi pwedeng hindi matatry ni Bobby yan. <laughs> Go na. Bomba na. <laughs> Bobby, Bobby, Bobby. Bobby, Bobby, Bobby. Hindi ka makakapag-zipline pagka ano, wala si coach. Yan.
Akala ko kami lang yung mga matatanda dito, hindi pala. Ang dami rin palang mga matatanda dito, bro. You know? Ang dami rin palang matatanda dito, di ba? Na nag-aaral. Ang saya. Tinuturuan din nila yung mga naglalaro. Yan o. Diba? Para sila mga, ano, tipaklong. <laughs> Ay, meron pa dun. Madami pa dun. You don't want? Okay, you don't want. It's alright. Wala, hindi niya daw kaya. Takot siya. It's alright. Woo! Saya, bro. Woo! Tara, subukan din natin sa kabila. Pagod na ako, bro. Nakakapagod. Pawis na pawis na ako, bro. Ha? Woo! Kami ata ang nag-e-enjoy, hindi si Oz. Yan, gusto niyang dumikit sa pader na parang Spider-Man.
So, parang si Spider-Man?
Ngayon naman, pupunta kami sa may obstacle, bro. You know, parang ninja. Parang Ninja Warriors.
Parang Ninja Warriors yung ano.
Ito, oh. Halika dito, ah.
Ah! Ako talaga nag-e-enjoy eh. Hindi si Oz. Yeah. Uy, uy, ang galing ay. Ay. Ang sarap maging bata ulit. Para kaming mga bata ulit ni Labi Labi. Nakakapagod pero sobrang saya. Sobrang nag-e-enjoy din si Oz. Sige Oz, ipakita mo kung sino ka. Ipakita mo kung sino ka. Ipakita mo kung sino ka.
For those who have 11:45 on their stickers, time's up already.
Hanggang doon lang yung kaya niya. Ay, ang dali pag tinitignan mo, pag ginawa mo na pala, ang hirap.
Once again, time's up already, guys. Thank you for jumping here at Wiijump Trampoline. Time is up 11:50 on their stickers. Time's up already, guys.
Ako nag-e-enjoy. Pwede ba tayong mag-extend?
Pangit naman. Go, go.
Alright, so those top right on their slippers.
Our time's up.
Time's up, bro. Next time ulit.
Picture tayo dun.
Ngiti na parang hindi hinihingal. Did you have fun, Oz? Oz?
Akala ko ako, yes! <laughs> Yeah.
Did you have fun, Mami? Oz?
Oh, you jump!
Jump ka pa! Jump ka pa! <laughs> Success, bro. Enjoy. Gagawin pa namin to sa susunod.
Yeah! You're not supposed to talk.
Yan, may locker din sila, bro. So, andito yung mga gamit namin. Yan, o. Diba? Wala nga lang akong nadalang <laughs> ano, extra damit. Basang-basa na ako ng pawis. Pero, we had so much fun. Yan. Thank you, WiiJump! Next time again. Pagod ako. So, yun na mga bro. Hanggang sa muli. Peace bump. Or kain muna tayo. So, yun mga bro, ibabalik lang natin yung locker key dun sa account. So, ayun, nakuha ko na rin yung ID ni Babe. Kasi pagka gumamit ka ng locker dito, kailangan yung kapalit ng locker key is yung valid ID. So, yun, nakuha ko na. So, we're good to go. Let's go. Ngayon, tumatalon-talon pa rin ako. <laughs> Ay! Saya. Saya maging bata ulit. Ginawa lang talaga namin to para kay Os eh. Pero mukhang kami yung nag-enjoy. Ako pala, mukhang ako yung nag-enjoy.